Newsline.
Binawasan ng Department of Human Settlements ang Urban Development ang target na makapagpatayo ng abot-kayang mga pabahay. Ayon kina DHSUD Secretary Jerry Acuzar at Undersecretary Avelino Tolentino III, mula sa dating 4 na milyong housing unit, ibinaba na ito sa 3.2 milyon na housing unit para maging target na makumpleto ang mga proyekto sa panahon ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Paliwanag pa ng opisyal na bumagal ang pagtaas ng populasyon ng bansa kaya nabawasan ang pangangailangan ng murang bahay. Sa ngayon, mayroong 20 lokasyon ng pambansang pabahay para sa mga Pilipino program o 4PH sa buong bansa at umabot sa 1.6 hanggang 1.8 million pesos ang kada unit ng bahay ng gobyerno.